Tuluyan nang na-bypass ang promotion ng isang mataas na opisyal ng AFP dahil sa alegasyong hindi pagbibigay ng sustento at pang-aabuso. Kasabay niya ng isa pang ginang ang nagreklamo laban sa dating mister na isa namang retired general. Saksi si Mav Gonzales.
Matapos magsumbong ng pang-aabuso at hindi pagbibigay ng sustento ng misis ni Colonel Ranulfo Sevilla, ang Deputy Commander ng AFP Special Operations Command, tuluyan nang na-bypass ng Commission on Appointments ang promotion niya bilang Brigadier General. Sa pagdinig ng CA kanina, lumabas na hindi pa pala nakakasunod si Sevilla sa payo ng komite na ibigay ang kalahati ng base pay niya at bayaran ang matrikula ng mga anak niya. Paliwanag ni Sevilla, hindi malinaw sa kanya na may halaga pala siyang dapat ibigay.
With all due respect, Your Honor, it was not really mentioned how much. That's why, as I said, I am much willing now. This is the only time that I learned that it's 50% of my base pay.
I am willing to submit to that dahil alam ko naman po para sa mga anak ko.
Sa huli, sabi ni Sevilla, kahit 50,000 pesos buwan-buwan, handa siyang ibigay mula sa 136,000 niyang base pay. May iba pa raw kasi siyang bayarin at anak na sinusuportahan, kaya hindi niya kayang ibigay lahat. Sa closed-door meeting, napagkasunduan na ang halagang isusustento ni Sevilla sa pamilya niya.
We decided to bypass him na he will comply dun sa hiningi namin. Kung hindi niya kino-comply yun, talagang mawawala yung one star na pinaghirapan niya.
Kaya balik Colonel si Sevilla. Pero nanawagan pa rin ang misis niya sa AFP na imbestigahan ang mga alegasyon sa kanya. Maghahain din daw siya ng kaso sa civil courts. Kwento ni Mrs. Sevilla, may lumapit na rin sa kanya na iba pang mga misis na inabuso rin umano ng mga mister na sundalo.
Privately po, marami po nagme-message sa akin ng mga wives, no? But again, of course, there's the fear of retaliation. Kung meron man sila natatanggap na sustento, baka naman daw lalong putulin. Dahil nagsalita kami, nagreklamo kami, ang dating ay kalaban na kami ng buong AFP.
Kanina nasa Senado ang isa pang ginang na biktima rin daw ng pang-aabuso umano ng isang general ng AFP. Kwento ng dating misis ni retired Lieutenant General Adrian Sanchez, dating Deputy Chief of Staff ng AFP, sinampahan niya na raw ito ng kasong violence against women and children pero dinismiss ng Taguig Court.
They have a certificate that I was diagnosed with narcissistic personality disorder. Wala naman akong nakausap na psychologist. Na-promote siya ng na-promote. Every time nagpapalit ng chief of staff, pini-revive ko yung case ko. So many wives really suffering. But then, it's not being, we're not getting afforded the right justice. Tinatawag lang kami sa offices to hear our complaints, pero there's really no action. I didn't get any sympathy. I didn't get any support. I didn't get any protection.
Nang magretiro ang mister niya noong 2020, wala raw siyang nakuha maski ang anak nila dahil naipa-annul daw ang kasal nila nang hindi niya nalalaman. Sinusubukan pa namin kunin ang panig ni retired Lieutenant General Sanchez. Napaiyak na lang ang dalawang ginang dahil marami pa raw kagaya nilang inabuso at hindi umano tinulungan ng AFP.
At that time, feeling ko mag-isa ko lang because I couldn't get support from the military system. They always say it's a domestic affair.
Tugon naman ng AFP,
Sa standing guidance po talaga from the Chief of Staff na talaga pong we will be checking on these issues. No? Yes, no, the AFP is maturing na in terms of gender and development. So noon, nung mga previous, may mga ganyang cases. But now we really take it seriously, especially po na marami na rin pong women that are commanding certain units.
Para sa GMA Integrated News, ako si Mav Gonzales, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayo maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.